Hello guys, welcome back sa aking channel for today's video. May gagawin po tayong isang blender. So may mga nagtatanong po kasi na kung paano daw po matanggal yung blade. Kung paano daw po tanggalin yung blade doon sa loob. So ito ang gagawin natin ngayon, kung tuturuan ko kayo kung paano tanggalin. So bago natin simulan ay kung bago ka pa lang napadpad sa aking munting channel, ay huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. So ganito lang yan guys. Yan, nakikita nyo yan, blade. So kung yan ang gusto nyong palitan, tuturuan ko kayo kung paano siya tanggalin. So buksan nyo lang yan guys. Ayan. Ganito lang yan. So yan yung guys yung blade. Minsan natulo na yan or na stack up. So kailangan nyong ayusin or di kayo lagyan ng langis sa loob pero hindi nyo mabuksan or hindi matanggal. So ang gagawin nyo ay gagamit kayo ng dalawang tools. Dalawang tools. So ito pwedeng palitan to, depende kung mayroong nabibili, pero sa aking case or sa aking mga naayos, wala pa akong napalitan na ganito guys. Ayan, tuturuan ko kayo paano tanggalin to. So gagamit nga pala tayo guys ng vice grip. So ayan, vice grip ang gamit natin para pang grip at hindi siya gumalaw. Ayan. At siyempre gagamit din tayo guys ng katala or adjustable wrench. So gagamit tayo guys ng adjustable wrench. Ang gagawin nyo guys ay ipitin nyo itong guma. Ayan. Ipitin nyo lang yung gumang yan. Ayan, ganyan lang. Ipit nyo lang guys. Adjust nyo lang ito para maipit nyo maigi. So kailangan guys hindi siya gumalaw. Kailangan nakapix siya. Ayan. Uy, shit. Laglag. Ayan guys, oh. Ayan.
So kapag naipit nyo na siya guys, itong ano naman, adjustable wrench. Ayan. Ganyan na lang. Tapos nilagay nyo dito. Ayan. Lagay nyo dyan sa blade. Ayan. So kapag nalagay nyo na, ikutin nyo na guys na pa kaliwa. Kaliwa ba yun? Pakanan. Ikutin yung pakanan. Ako kasi kalawiti. So pakanan. Palabas. Ikutin nyo lang guys ha. Ganyan o. Yun. Ano pala, pakaliwa. Ayan guys, oh. Ikutin nyo lang siya guys. Kasi may marami nagtatanong kung paano daw tanggalin yung blade. So mahigpit siya. Mahigpit, mahirap ikutin. So ingat kayo dito guys kasi matalim din yan. Ayan, ganyan lang niya. Madali lang siya tanggalin guys. Ano. Tanggalan natin siya. Ano. At pwede nyo nang palitan. Halimbawa, basag na to. Ayan. Pwede nyo na siyang palitan. Ayan, natanggalan natin siya guys. Ganyan lang po ang pagtanggal ng blade ng blender. So, pwede niyo siyang palitan. Ayan. Balik natin sa dati. So, kasi minsan guys, nasisira na to. Ayan, or di kaya nag-stack up. So, marami tayong subscriber or yung mga viewers, followers na nagtatanong about dito. Halimbawa, sira na yung ano nila, nasira na raw yung <clears throat> blender nila. Yung nakakabit sa blade. So ayan guys, naituro ko sa inyo kung paano matanggal yung blade dito sa goma.
So sana may natutunan po kayo ng <clears throat> kaunting kaalaman about po sa ating video. So hanggang dito na lang guys, at sana po ay napanood nyo yung video na ito para at least kung mayroon kayong sira na blender o di kay papalitan na blade ng inyong blender o di kay ito sira yung goma ay mapapalitan nyo. So hanggang dito na lang guys, at maraming maraming salamat. God bless you po sa inyong lahat.